Yo guys, naghahanap ka ba ng bagong workout na gagawin mo araw-araw pagkagising mo sa umaga? Siyempre, ito na ang ating workout for today. Siyempre, una, warm up ka muna yan, jogging-jogging. Tapos, i-refresh mo ang iyong katawan, igalaw-galaw. So, ang first workout natin ay uh, ear, ang tawag dito ay ear squat. Okay, bakit ko tinawag na ear squat? Kasi hahawakan mo yung ears mo dito habang nag-i-squat ka. thirty repetitions lang to guys. Kung hindi mo kayang thirty, pwedeng twenty. So, pwede mong gawin to araw-araw pagkagising mo sa umaga. Napakadali lang nito guys. So, ayan, kung gusto mo mag-jogging ka muna siguro ng mga fifteen minutes o kaya walk-walk ka lang ng fifteen minutes. Tapos, dumiretso ka agad sa ating squat. Ang target area nito guys sa ating butt at sa ating quads. Okay? Kung hindi ka nakapunta ng gym, lalo na kung busy ka sa work, pwede mong gawin to every morning. Okay, hindi masamang gawin to every morning kasi baka may magsabi sa inyo, masama yung gawin every morning. Hindi pwedeng araw-araw gawin ng mga workout na ganyan. So, pwede po ako na nagsasabi sa inyo. Okay? So, ito, malakas makaburn ng calories. Siyempre, para bumilis din ang ating metabolism at hindi tayo tumaba kung sakaling mapakain tayo mamayang gabi. Okay? So, after nyan, pahinga ng fifteen seconds. Ayan, jogging-jogging muna onti ng fifteen seconds. Warm, galaw-galaw. Tuloy-tuloy to guys ha. Tuloy-tuloy to. Huwag tayong hihinto sa paggalaw dahil ang paggalaw natin ay importante yan. So next natin ay, ang tawag dito ay high knees. Okay, high knees. Kung makikita nyo, para akong nagja-jogging pero naka-steady position lang ako. Nandito lang ako sa isang area. Okay, kung wala kang masyadong mapagjagingan sa bahay nyo, pwede mong gawin to. Kahit nasa kusina ka, pwede mong gawin to. Ayan, oh. Okay, ang count nito, thirty seconds din to. Kung kaya mong gawing one minute, syempre, mas okay. Tandaan nyo, mas matagal, mas maganda. Pero syempre, kung beginner ka pa lang at medyo nahihirapan ka sa mga gantong workout, pwede mong gawin tong napakadali lang. Okay, so pahinga konti. Hinga ng konti, five seconds. Ayan, medyo nakapagod dyan. At medyo umuulan dito, medyo nabasa ako ng ulan, pero tuloy lang tayo sa pag-grind. Ang next workout natin, ang tinatawag na jumping jacks. Okay, twenty to thirty seconds nyo rin gagawin to. Grabe guys, ultimate fat burn to. Araw-araw mong gawin to kung hindi ka makapunta sa gym. Busy ka, di ba? Tinatamad ka minsan. So, pwede mong gawin na to araw-araw. So, ayan, nandito lang ako sa parke at ako'y nag-jogging kasi medyo busy tayo ngayon at medyo may bagyo, medyo umuulan minsan. Mahirap pumunta ng gym. So, eto na. Nag-workout na ako dito sa labas namin. Okay, so jogging ulit. Then, after nyan, ang next natin ay steady lunges. Okay, napakadali lang. Ganito lang gagawin mo. Ayan, oh. Napakadali, di ba? Nakatayo ka lang dyan, tapos kunwari nag-i-step-step ka. Ang tawag dito ay steady lunges, twenty to thirty repetitions nyo din gagawin to. Maganda rin to sa ating butt at sa ating uh, quads, okay? Siyempre, meron din tama to sa ating hamstring, sa likod ng ating legs. Siyempre, total neto, whole body lahat to. Malakas makaburn ng calories ang workout na ginawa natin ngayon. So, kung nag-iisip ka talaga ng workout at gusto mo na mag-workout at hindi ka makalabas ng bahay, pwede mong gawin to kahit nasaan ka at araw-araw pwede.